Hey guys, good afternoon. Time is three thirty guys. Mga three twenty dumating ako rito from Quezon City branch. So ito yung situation. Walang pila pero maraming tao guys. So si Fiona, nandun si Fiona guys, no? Ayan. Si Fiona, nandiyan si Fiona. So yan yung situation dito guys. Ayan. Ay, iba pala yung kwan ito, sabaw. Pang sabaw ng ano to? Ah, kaya pala mamo, sa bango-bango naman nun. <laughs> Kaya pala pambulalo pala ito guys, no? Ha? Okay. May mga Christmas light na sila dito guys. Ayun na, sa taas no. Ay, may ilaw-ilaw na. So, yan. Itong tao ngayon. Dito sa Diwata. Ako lang yata yung vloggers dito. Ay, vlogger lang. Walang is pala. Nag-iisa lang. Ayan. Mamaya, ano ang orderin ko mamaya?
Ang peace lechon.
May ko ano? Magkano yung ano to? Bulalo.
Chicken ni Diwata.
May dinuguan na rin siya. Ito, dinakdakan, paksiw, ah, bulalo. Ito yung kinain ko kanina sa Quezon City. Ito ang chicken niya. Yan yung kanyang, guys, oh. Yan situation. Marami pa rin kumakain naman dito compare sa Quezon City. Yan. Ayun guys. Time is three thirty-five. So ganito ang situation dito sa Diwata, uh, Pasay City branch guys.
Ayan. May pailaw na sila oh. Ay. Oh. <laughs> Doon kami na sa kabila eh. Doon ako galing. Oo nga eh, bagyo eh.
Pero walang tigil ng tao.
Oo. Tuloy-tuloy pa rin, ano?
Daming buti, oh.
Oo.
Walang tigil ng tao.
Maya ma. <laughs> Yun guys. Ito yung situation ngayon. Marami pa rin kumakain dito. Ah, may mga pila na kanina wala. Pero ngayon, mayroon na. So, dito yung preparation ng mga plato. Andun yung kwan. Andun yung uh, ito. Yung inihaw na bang na inasal. Inihaw na manok. Yun guys. May pailaw na si Madam Diwata. Oh. Ayan. Ayan. May pailaw na siya. Para Christmas is on the air. Yun lang guys. Nanay ni Madam Diwata yata ito guys. Oh. Ayan. Yung nagkukuhan. So, parang siya yung nanay eh. Ni Madam Diwata. Ay, umiiyak. Parang may narinig akong umiiyak. Yun guys, ang situation dito, umulan. Malakas yung hangin, pero continuous ang dating ng tao. Hindi nauubusan. May umalis, may pumapalit. Yun.
Ako. Lumalakas na guys ang hangin. Kanina hindi masyado. Ah, wala na yung payong pala nila nga na pala, oh. Kanilipad na nga. Wala nang payong dito guys. Yung payong nandito eh. Wala na. Tinalian na nila yung kwan. Yung tent. Si baka liparin. Yun guys. Hello. <laughs> Pa-vlog lang. Yun guys. Vlogger ko siguro ito. Yan ang situation ako. Nakakatakot guys. Lumalakas na yung hangin. Nakakatakot baka nang buhatin ng hangin yung mga tent na to. Oh. Di bali ito, bakal talaga to. Hmm. Ang bango. Yung piniprito nila. Nandito sa likuran yung lutuan nila eh. Dito guys. Nandiyan ang lutuan. Yun guys, oh. Maraming nakapila pa rin naman doon. Ay, ito yung mga bakante. Yung nabakante ngayon lang. Yan. So, ayan guys. May umiiyak yata ang bata. Ayun yung lalaki. Batang lalaki na may sombrero. Saan ba ito? Ito. Yan, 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 yan. So, yata. Tinatalian na nila guys yung kwan, yung mga tent. Kasi parang tatangayin ng kwan eh, ng ano to, ng hangin. Andito na yata yung bagyo. Si Pipito ba yun? Yun. Mausok. Pero mabango yung usok niya. Ayan, marami na rin ah. Go! Ang lakas eh. Hmm.
Kanina guys, parang ako masisimplang sa lakas ng hangin sa nasa gilid lang ako. Nung papunta ako rito, nandiyan ako sa Roxas Boulevard. Bawal, parang hindi pinapayagan po pumasok sa kwan eh, sa ano to, sa Dolomite kanina. Bawal yata. Pero yung alon okay lang naman, hindi naman masyadong malaki. Normal lang. Ah, uh, pag may hangin lang ng konti yun, medyo lumalaki-laki. Pero hindi kwan, hindi nakakatakot na kwan. Normal lang yung alon, yung laki ng alon. Yan guys. Yan ang nanay ni Madam Diwata. Yan. Tinatalian na nila yung mga tent. Oh. Yung nila ng tangke, tinali sa tangke. Hindi, wala naman silang ibang talian dyan guys eh. Oh. O kaya dito sa haligi. Ayan. Kasi lumalakas na talaga guys yung hangin. Dito. Pabugso-bugso nga lang. Hmm. May mga pila pa rin naman. Tubig nila.
Shout out from Cebu City.
Yeah.
Ah, dito kami kay Diwata. Ah, okay.
Ano pangalan niyo po, sir?
Ah, Roel and John Vincent from Cebu City.
Ah, shout out daw po. From Roel, shout out daw po. Oh.
Ano page mo, boss?
Isagani Avelino Vlog. Sa YouTube po. Pero yung iba, pag maiksi lang, in-upload ko rin sa kwan, sa Facebook. Oo.
I-edit mo maganda.
Oo.
Geng.
<laughs> Sige, pauwi na kaya. Lumalakas na yung hangin eh, no? So yun guys, situation ngayon. Malakas yung hangin, no? Nanggigising ka, <laughs> tulog. <laughs> Nanggigising ka ng tulog, ah. <laughs> So yun guys, may mga nakapila ulit. So yan situation, oh. Yung tangke, pinahiga na para papabigat dyan sa kwan, sa tent. Yung payong ni Diwata, wala na, oh, yan. Yung malaki niyang payong dyan, yung Ang tawag doon. Yung signature niya, wala. <laughs> Tinangay na yata. So yun guys. Oh. Marami naman kumakain dito. So may pila pa. Ayan. Yun guys. Busy sila dito. Walang humpay. Ayan, may mga padating pa oh. Ito yung pares nila oh. Yung kulay blue nakakap. Ayan guys. Ito yung um, noodles. Ano ba yun? Mami. Close yung kan guys. Oh. Yung coffee shop dito close. Si Fiona. Yung nakaupo guys. Oh.
Hindi ka pwede magpinay-pinay. Pag naka-pinay ka naman, parang parang cake na nga. Katulad pa proper. Malaki-laki na ng quality.
So ito guys yung situation ngayon dito sa Diwata Pares Overload dito sa Pasay branch. So nakikita niyo yung mga puno. Malakas na yung hangin guys. So nandito na talaga yung bagyo siguro. Oh. Malakas na yung hangin eh. Oh. Yan. So bukas pa rin naman dito yung parisan ni Diwata. Yung Diwata nandito napapahinga. Oh, marami siyang mga kwan ngayon, no? Van. Ito yata yung mga maging office niya sa mga maging kwan niya, sa mga parisan niya sa ibang lugar guys. Sa mga ibang branch niya. Kasi sa twenty-four, mag-open yata sila sa Pampanga. Sa Caloocan, malapit na rin matapos yung guys. So, maaaring sa bawat parisan niya, maglalagay siya ng ganyang isang office. Para in case na kailangan niya magpahinga, mayroon siyang space doon. Ayan. Well, hindi masyado malakas yung ulan dito guys, pero yung hangin, pabugso-bugso lumalakas talaga siya. So yun guys, update po tayo ha. Ayan.
Ito ngayon yung parisan. Ganitong oras. Anong oras na ba? Hmm, four forty-five quarter guys. So yan situation. Ito. Medyo kumunti na yung kumakain. Pero mamaya buhos na naman yung guys. Ibang kuha natin. Ayun. Chicken. Ayan. So yun guys.
Lalagyan mo kanin sa may isda ka na?
So yun guys. Hindi ko na video kanina si Madam Diwata lumabas eh. Dumaan sa tabi ko. So hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you. Bye-bye.
Alright, alright, alright.